The best bridge between despair and hope is a good night's sleep, Matthew Walker. Sinabi ni Matthew Walker na ang tulog ay mahalaga para sa lahat. Lahat tayo ay kailangan ng tulog, ngunit iba-iba ang ating karanasan dito. Ang iba ay nahihirapang makatulog o manatiling tulog, habang ang iba naman ay parang gusto pang matulog ng matagal. Ang ilan ay natutulog sa madilim, habang ang iba ay kailangan ng TV o puting ingay para makatulog ng maayos. Mahalaga ang tulog para sa ating kalusugan. Sa kabila nito, maraming tao ang kulang sa tulog. Madalas tayong umiinom ng kape para lang makapagpatuloy sa ating mga gawain. Kahit na alam natin ang kahalagahan ng tulog, maraming tao ang hindi talaga nauunawaan kung gaano ito kahalaga sa ating buhay. Sa librong Why We Sleep ni Matthew Walker, ipinapakita niya ang lahat ng bagay tungkol sa tulog. Sa buod na ito, pag-uusapan natin kung ano ang tulog, bakit ito mahalaga, at mga tips kung paano mapabuti ang ating tulog. Una, may dalawang pangunahing uri ng tulog, ang REM, Rapid Eye Movement, at non-REM, Non-Rapid Eye Movement, Sleep. Sa ating tulog, umiikot tayo sa dalawang ito. Ang REM ay mahalaga dahil dito nagaganap ang ating mga pangarap at tumutulong ito sa atin na maramdaman ang mga emosyon. Kapag tayo ay natutulog ng maayos, nagiging kalmado at masaya tayo. Sa non-REM sleep, nagiging tahimik ang ating isip at ang ating utak ay nagpoproseso ng mga alaala. Ito ang panahon na pinapasa ng ating utak ang mga bagong impormasyon mula sa araw at ginagawa itong pangmatagalang alaala. Ngayon, pag-usapan natin kung ano ang nagiging sanhi ng pagkaantok. Ang pagkaantok ay dulot ng circadian rhythm at isang kemikal na tinatawag na adenosine. Ang circadian rhythm ay ang natural na oras ng ating katawan na tumutulong sa atin na malaman kung kailan tayo dapat matulog at gumising. Ito ay parang orasan na nasa loob ng ating katawan. Ang adenosine ay isang kemikal na nag-iipon habang tayo ay gising. Habang natutulog tayo, unti-unti itong nababawasan at nagiging dahilan kung bakit tayo nagigising na refreshed. Mahalaga ang pagkakaroon ng 8 oras na tulog. Ang ating katawan ay nangangailangan ng sapat na tulog upang maging malusog at masigla. Maraming tao, lalo na ang mga kabataan, ang natutulog lamang ng 6 na oras. Ang kakulangan sa tulog ay maaaring magdulot ng mga problema tulad ng nakakalimutan ng mga bagay, nahihirapang mag-focus at mas madaling magalit. Kung patuloy tayong kulang sa tulog, maaari tayong magkaroon ng mas seryosong problema sa kalusugan, gaya ng insomnia o ibang sakit. Ngunit paano natin mapapabuti ang ating tulog? Kahit na nahihirapan kang matulog, may mga paraan na maaari mong subukan para maging mas mabuti ang iyong tulog.
Una, magkaroon ng tamang oras ng tulog. Subukan mong matulog at gumising sa parehong oras araw-araw, kahit sa mga weekend. Makakatulong ito sa iyong katawan na malaman kung kailan siya dapat matulog at gumising. Halimbawa, kung kailangan mong gumising ng alas 7 ng umaga, subukan mong matulog ng mga alas 10 ng gabi. Pangalawa, iwasan ang paggamit ng mga gadget bago matulog. Ang mga gadget tulad ng TV at cellphone ay maaaring makagambala sa ating tulog. Ang ilaw mula sa mga ito ay nakakagambala sa ating katawan na mag-produce ng melatonin, isang hormone na tumutulong sa ating makatulog. Mas mabuti kung isang oras bago matulog, magbasa ka ng libro o mag-relax sa ibang paraan. Pangatlo, alagaan ang iyong tiyan. Huwag kumain ng mabigat na pagkain bago matulog. Subukan na kumain ng hapunan 3 oras bago matulog. Iwasan din ang pag-inom ng kape o mga inuming may caffeine sa hapon. Ang kape ay nakakagising at maaaring makasira sa iyong tulog. Kahit na minsan ang isang basong alak ay parang nakaka-relax, ito ay maaari ring makasama sa kalidad ng iyong tulog. Pang-apat, mahalaga ang regular na ehersisyo. Ang pag-ehersisyo ay nakakatulong para makatulog ng mas mabuti. Pero subukan na hindi mag-ehersisyo sa loob ng 3 oras bago matulog. Dapat ay may sapat na oras ang iyong katawan para makapagpahinga at makarelax bago matulog. Huli, kung natutulog ka sa hapon, limitahan ito sa 45 minuto. Ang mga maikling tulog sa hapon ay okay, ngunit ang mas mahabang tulog ay maaaring makagambala sa iyong tulog sa gabi. Kung natutulog ka ng maayos sa gabi, hindi mo na kakailanganin ang mahabang tulog sa araw. Tandaan, ang magandang tulog ay nagdadala ng pag-asa at kaligayahan. Maraming tao ang alam ang halaga ng tulog, ngunit minsan kailangan natin ng mga libro tulad nito upang talagang maunawaan ang kahalagahan nito. Sa huli, mahalaga na maging aware tayo sa ating mga habits at routines para mas mapabuti ang ating tulog at kalusugan. Kung magbibigay tayo ng tamang pansin sa ating tulog, tiyak na magkakaroon tayo ng mas masigla at mas produktibong buhay. Ang mga malusog na habits at tamang pagpaprioritize sa ating kalusugan ay magdudulot ng hindi lamang mas magaan na buhay, kundi mas mataas na kalidad ng bawat araw. Minsan, ang simpleng pagbabago ng ating tulog ay may malaking epekto sa ating pisikal at mental na kalusugan. Kaya naman, magsimula tayo sa pagkakaroon ng isang magandang routine na magpapaunlad sa ating kalidad ng tulog. Ang pagiging consistent at disiplinado sa mga tips na ito ay magbibigay sa atin ng mas mahusay na kalusugan at higit na kasiyahan sa buhay.
Kung hindi natin bibigyan ng pansin ang ating tulog, pati na rin ang ating katawan at isipan, ay maaaring magdulot ng hindi inaasahang epekto sa hinaharap tulad ng stress, anxiety, o iba pang seryosong karamdaman. Kaya naman ang simpleng pagkakaroon ng tamang tulog ay may napakalaking epekto sa ating pangmatagalang kalusugan at well-being. Sa paglipas ng panahon, ang ating pang-araw-araw na buhay ay nagiging mas abala at puno ng mga responsibilidad. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, hindi natin dapat kalimutan ang kahalagahan ng pagtulog sa ating buhay. Ang kalusugan ay hindi lamang tungkol sa tamang pagkain at ehersisyo, kundi pati na rin sa tamang pahinga at pag-aalaga sa ating katawan. Ang hindi sapat na tulog ay may seryosong epekto sa ating cognitive function, sa ating kakayahang mag-concentrate, at sa ating emosyonal na kalusugan. Nakakaapekto ito sa ating mood at sa ating relasyon sa ibang tao. Kaya't ang kalidad ng tulog ay may direktang epekto sa ating mga desisyon at sa kalidad ng ating pakikitungo sa iba. Bilang isang bahagi ng ating lifestyle, ang tulog ay may epekto rin sa ating productivity sa trabaho at sa paaralan. Kung hindi tayo nakakakuha ng sapat na tulog, nagiging mababa ang ating focus at ang ating mga desisyon ay maaaring magdulot ng pagkakamali. Ang matagalang kakulangan sa tulog ay maaari ding magdulot ng mga chronic diseases, kabilang na ang mga sakit sa puso at diabetes. Kung nais nating mapanatili ang ating kalusugan at maging mas produktibo, mahalaga na magbigay tayo ng sapat na pansin sa pagpapabuti ng ating sleep quality. Isa pang mahalagang aspeto ng pagtulog ay ang koneksyon nito sa mental health. Ang pagtulog at ang ating estado ng emosyon ay magkaugnay. Kung tayo ay kulang sa tulog, madali tayong makakaranas ng stress at anxiety. Habang natutulog tayo, ang ating katawan ay nagre-recover at ang ating utak ay nagtatrabaho upang ayusin ang ating mga emosyonal na reaksyon. Sa pamamagitan ng isang mas regular na sleep schedule, mas magiging balanse ang ating emosyon at mas madaling makayanan ang mga stressor sa ating buhay. Sa wakas, hindi lang tayo tumutok sa pagpapaganda ng ating pisikal na kalusugan, kundi pati na rin sa mental na aspeto ng ating buhay. Ang mga hakbang na binanggit, tulad ng pagiging disiplinado sa oras ng tulog, pagbawas sa paggamit ng gadgets, at pag-iiwas sa mga stimulants tulad ng kape at alak, ay makakatulong na mapabuti hindi lang ang ating pagtulog, kundi ang kabuuang kalidad ng ating buhay.
Dagdag pa rito, ang pagtulog ay hindi lamang isang pisikal na pangangailangan kundi isang mahalagang aspeto ng ating mental at emosyonal na kalusugan. Kung hindi natin bibigyan ng sapat na pansin ang ating mga pangangailangan sa tulog, mas magkakaroon tayo ng tendensya na magka-develop ng mga mental health issues tulad ng depression o anxiety. Ang maayos na tulog ay tumutulong sa atin na mas maging resilient laban sa mga pagsubok sa buhay at nagbibigay ito sa atin ng lakas upang magpatuloy sa kabila ng stress at mga hamon. Ang pagpapabuti ng ating kalidad ng tulog ay hindi lamang isang hakbang para sa pisikal na kalusugan, kundi pati na rin para sa ating emosyonal na kalusugan. Sa pangkalahatan, mahalaga na magsimula tayo sa paggawa ng maliliit na hakbang upang mapabuti ang ating pagtulog. Ibinubukas nito ang mga pinto ng mas malusog, mas produktibong at mas masayang buhay. Kaya't bago magpatuloy sa susunod na gawain, siguraduhin ang iyong katawan at isip ay nabigyan ng tamang pahinga at pagpapahinga na nararapat sa kanila. Ang pinakamahalagang aral na makukuha natin mula sa teksto at mula rin sa libro ni Matthew Walker na Why We Sleep ay ang pagpapahalaga sa ating kalusugan sa pamamagitan ng tamang pagtulog. Kadalasan, binabalewala natin ang kahalagahan ng pahinga sa kabila ng abalang buhay. Ngunit ang pagkakaroon ng sapat at kalidad na tulog ay isang pangunahing susi sa pagpapabuti ng ating pisikal at mental na kalusugan. Dapat nating tandaan na ang tulog ay hindi lamang isang karagdagang gawain sa ating araw, kundi isang mahalagang bahagi ng ating pangangalaga sa katawan at isipan. Isa pang aral na makukuha natin mula sa libro ni Walker ay ang kahalagahan ng disiplina sa ating routine. Hindi sapat na maglaan lang tayo ng oras para matulog. Kailangan din natin magkaroon ng tamang disiplina sa oras ng pagtulog at paggising. Ang pagiging consistent sa ating sleep schedule ay makakatulong sa ating circadian rhythm na siyang nag-aayos ng ating natural na oras ng katawan. Sa ganitong paraan, magiging mas magaan at mas natural ang ating pagkakaroon ng tamang oras ng pahinga. Ipinapakita rin ng Why We Sleep ang kahalagahan ng pangangalaga sa ating mental health. Sa mundo ngayon, ang stress at anxiety ay mga pangkaraniwang issue at ang kakulangan sa tulog ay maaari lamang magpalala sa mga ito. Ang malusog na pagtulog ay hindi lamang nakakatulong sa pagpapabuti ng ating pisikal na lakas, kundi pati na rin sa ating emosyonal na estado. Kung tayo ay may sapat na pahinga, mas madaling makakayanan ang mga pagsubok at problema sa buhay. Ang pagpapabuti ng ating pagtulog ay isang simpleng hakbang na may malalim na epekto sa ating pang-araw-araw na buhay.
Ito ay hindi lamang tungkol sa pagkakaroon ng sapat na oras para matulog, kundi pati na rin sa paggawa ng mga tamang hakbang tulad ng pag-iwas sa mga distractions, pag-aalaga sa ating tiyan, at pagkakaroon ng regular na ehersisyo. Sa pamamagitan ng mga maliliit na pagbabago sa ating routine, makakamtan natin ang mas magaan na buhay at mas masiglang araw. Sa huli, ipinapaalala sa atin ng libro ni Matthew Walker na ang ating kalusugan at kabutihan ay nakasalalay sa ating mga gawain at disiplina sa araw-araw. Ang simpleng pagpapabuti ng ating pagtulog ay hindi lamang magbibigay sa atin ng mas mataas na kalidad ng buhay, kundi magpapalakas din sa atin upang mas magtagumpay sa mga aspeto ng buhay tulad ng trabaho, pamilya at personal na kaligayahan. Umaasa kami na nagustuhan mo ang buod na ito.